Okay, magandang gabi po mga kababayan at aking mga katribo. It's October 27, 8 o'clock in the evening. Late na masyado po. Ang dami ko kasing ginawa. Okay. Gusto ko pong pag-usapan natin itong si Senadora Imee Marcos. Ano pong tungkol sa kanya? Matagal ko na siyang kinokontent sa aking mga previous videos, yung tungkol sa kanyang mga, para sa akin ay hindi unappreciative na mga moves, mga public pronouncements, mga reactions to things. Hindi ko po siya maintindihan, mga kababayan, kasi he is a Marcos. Di ba dapat sana eh nandoon siya sa side ng Marcos Romualdez. Pero eto ka, nandito po siya sa side ng Duterte at Arroyo. Isa siyang DDS. Nasa Duterte camp. At isa ring pro-China. Mind you, pro-China si Imee Marcos, anti-American. At pag sinabi po natin na anti-American, pro-China, at this point in our history, ang pro-China po sa ngayon is equivalent to anti-Filipino. At yung pro-American is also pro-Filipino. At this point in history, hindi ko sinabing mula noon because iba po yung nangyari noon sa ating history sa nangyayari sa ngayon. Now, hindi ko po talaga siya maintindihan kasi kumbaga, itong mga ginagawa niya ni Imee Marcos, siguro ko naman po aware siya na maraming mga netizens, mga kababayan, mga vloggers ang bumabatikos sa kanya or nakakapansin sa mga ginagawa niya, mga kinikilos niya. Noong una, ang isip ko, baka drama lang ito ng pamilya Marcos na ayaw lang nila na Alam mo yon, political drama. Na kunwari nandoon sa kabila para hindi masyadong conflicting ang mga sitwasyon, ang mga bagay-bagay when it comes to the relationship between the Dutertes and the Marcoses. Pero kung titingnan po natin sa ngayon, parang hindi na po drama eh. Sa tingin ko lang ha, ewan ko pa sa tingin ninyo, ako'y nagsasalita dito, based po, mga opinion ko, reactions ko, base sa naoobserbahan ko. Hindi ko sinasabi po na kung anong sabihin ko dito, eh maniwala kayo sa akin. This is my reaction, my observations. You also, you have your own. Pero ito nga po, kaya yung mga bumabati di ko sa akin dyan ang mga nanonood, lalo na yung mga DDS, eh, kanya-kanya po tayo ng obserbasyon. Kanya-kanya tayo ng reaction, ng analysis. Now, ito pong mga ginagawa ni Imee Marcos, mula pa nung pag-upo nila ng Uniteam, eh, parang lagi siyang kontra sa mga ginagawa ng kapatid niya, si Pangulo. Well, wala naman pong masama na kumontra kahit sa kapatid kung namamalian ka. Dapat lang. Okay nga po yun na nung una, talaga naman po may mga mali sa mga diskarte ni BBM. At okay naman na, lalo pa na nakatatanda siyang kapatid, super ating araw, okay yun. Kasi, ang dapat nga po talaga, huwag nating titingnan kung kamag-anak natin, kaibigan, pag mali-mali. Kaso sa ngayon po, parang iba na po ang galaw ni Imee Marcos eh. Kayo po, ano po ang masasabi ninyo? Nung una, yung tungkol sa Afghans, yung tungkol sa pagparito, yung activities ng American military, pinupuna niya. And then pagdating naman po sa gulo sa West Philippine Sea, hindi siya nagkokomento tungkol sa mga bullying ng China. Minsan lang siyang nagkomento, hindi pa pabor sa Pilipino. Parang minaliit pa niya Minaliit pa niya, ano ba yun, yung hindi maganda yung sinabi niya tungkol sa mga mangingisda. Kesyo umaarte lang yung mga mangingisda, baka hindi naman daw totoo, baka hindi naman ganon. Eh sabi ko nga, eh di sumama ka doon sa dagat. See for yourself kung ano nga ba talaga ang nangyayari. Alam niyo kung ako nga lang eh, if I have the means, gusto ko rin pumunta ng West Philippine Sea eh. Gusto ko makita where the action is. Kailangan puntahan. See for ourselves kung ano ba talaga ang nangyayari. Nang maunawaan natin kung ano talaga, kung ano ang gaano kabigat ang sitwasyon. Buti nga itong mga journalists eh, nakakasama sila eh. Pwede naman sigurong sumama kung, alam mo yun, as a vlogger, di ba? Sana nga minsan makasama tayo doon. Mga vloggers dyan na nasa Manila. Ako kasi malayo eh. <clears throat> Ngayon, eto na naman pong latest, itong tungkol sa confidential fund na issue na nagkakagulo dyan sa, nagkagulo. Dahil may nanggugulo. Ginugulo nung isang matanda dyan na parang nawawala sa sarili. Yung mga ibinubulgar ni Digong nyo, Duterte. Na kesyo-kesyo may mga ang sasama ng mga sinasabi niya tungkol sa Kongreso in relation to confidential funds, mga budget-budget, mga pork barrel, na kesyo pinapalabas niya na sobrang kukurap ng mga nasa Kongreso. Well, siguro ko naman may katotohanan, ano? Kasi bakit tinawag na mga crocodiles ang mga nasa Kongreso? Bakit? Kongreso lang ba ang kurap? Siguro ko, from the top to the bottom, may corruption. Kaso mukhang baka malala nga dyan sa Congress. Pero, totoo man o hindi, well, kung totoo man, mukhang nakalimutan yata ni Mang Digong na yung anak niya ay congressman.
Si Pulong Duterte, di ba? Nasa member of the Congress. At sa totoo lang, siya nga pala yung in charge ng budget nung kapanahunan niya. When he was the president. Ipinalagay niya dyan yung anak niya. At ang hinawakang komite ay budget. Na ngayon, ang may hawak na nga, ito mga Romualdez. Siguro naiinggit. Parang may halong inggit po itong nararamdaman, may mga pinagsasasabi nitong matandang Duterte. Nawawala sa sarili, oh. Inaatake niya yung Congress, eh nandoon yung anak niya. Now, balik tayo kay Imee Marcos. Pag ako nagkukwento, nagsasanga-sanga eh. Yung gulo na yan sa Kongreso. Ano ka naman nasabihin ni Imee Marcos na dinig daw niya, kinakabahan daw yung mga nasa Kongreso? Kabado na daw, eh baka ibulgar ni Duterte yung mga baho. Wow! Talaga? Are you sure, Madam Imee Marcos, na kinakabahan yung Congress? Baka naman yung mga kaibigan mo ang kinakabahan. Di kaya, yung mga kaibigan mo na Duterte, hindi kaya sila ang kinakabahan sa ngayon? Ngayon na mayroon ng nakabite na, kumbaga parang may nakabite ng ano, sword. The sword of Damocles. Nakabite na sa tapat ng ulo ni nung mag-amang Duterte at yung mga kasabwat niya, sila Bong Go, si Bato. Di ba? May pag-asa na papasukin ang ICC. Hindi kaya sila yung kabado? Hindi ko maintindihan dito si Imee Marcos eh. Bakit niya paano niya nasasabi na kinakabahan yung mga nasa Kongreso, kesyo-kesyo mo kung ano-ano? Eh, nandoon yung pamangkin niya. Nandoon yung pinsan niya. Ano, parang tinitira niya yung pinsan niya at yung pamangkin niya na nasa Kongreso. Alam mo ito si Imee Marcos, parang hindi ko na maintindihan ang takbo ng utak nito. Nawala po. Sorry, pero nawala ang respeto ko dito sa babaeng ito.
Bakit ka nagkakaganito, Manang Imee? Yan ba ay dahil sa mayroon na ba talagang conflict within your home? Within the Marcos clan? Na baka naman kasi tungkol dyan sa totoo kaya? May katotohanan ba na hindi ka talaga Marcos? Kaya medyo may mga gaps. Alam mo, naggumawa na ako ng video dati na wala akong pakialam kung Marcos ka o hindi. Basta ba, sumusunod ka sa yapak ng tatay niyo? Ni Paapulakay. Eh kaso sa ngayon eh, para kang taksil ka na rin eh. Alam mo kasi, para sa akin ha, kapag ikaw ay kagrupo ng mga Duterte, ng mga pro-China, taksil ka na rin. Kasi di ba, sino ang mga kagrupo po nito ni Imee Marcos sa ngayon? Na mas doon siya nakagrupo? Mga Duterte, di ba? Duterte, Arroyo, Duterte, pro-China lahat. At siya pro-China din po. Eh may kasabihan nga, di ba? Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Kaya nga kayo magkaka same feathers flock together. Ngayon, mga kababayan, parang ako napapansin ko na itong pagsali-sali niya, pagdikit-dikit niya dito sa mga Duterte, ay baka nag-a-apply ito na Vice President ni Sara. Kasi, siyempre, although meron din siyang balak na maging pangulo sa 2028, kasi nga, she's not getting any younger. Kaso, sa tingin natin, mukhang si Martin ang i-endorso ng kanyang kapatid. At hindi naman siya pwedeng lumaban din. Dahil si Sara ang nakadestino na tumakbo. Kaya, may I apply as running mate na lang siguro? Di ba? Kaya panay ang dikit niya sa mga Duterte.
To the point na pati yung sarili niyang kadugo, pinagtititirian niya. Alam mo, Manang Imee, kung inaakala mo na makakabuti yan sa iyong political career, parang nagkakamali ka yata eh. Ultimong ako, binabasihan ko kasi ako eh. Sa ginagawa mo kasi na yan, nawawala ang respeto ko sa iyo. Wala kang firm na paninindigan. Para bang kung saan ka mapapabuti as politiko, doon ka nakadikit. Parang trapong-trapo eh. Akala ko pa naman, ikaw ay isang makabayan. Pero sa nangyayari sa ngayon, hindi ko makita yung concern sa bayan. Puro ano eh, nagiging, yun nga, puro politika. Politika ang nasa utak. Trapo. Hindi po maganda sa isang aspiring for whatever position, pag wala sa utak at puso yung concern sa bayan. Ang napapansin ko sa iyo, ay Imee Marcos, wala ka na. Wala sa iyo, wala sa isip at puso mo ang bayan. Puro pansarili. Imagine, paano ako rerespeto sa iyo? Nakikigrupo ka kay Gloria Arroyo? Sino ba si Gloria Arroyo? Isang mang-aagaw ng posisyon? Ang daming anomalya. Ang haba ng inilagi sa posisyon, pinakamahaba aside from Apulakay. Pero ano ba nangyari sa Pilipinas? Napayaman ba niya? Mas lalo nga na itinaboy ang mga Pilipino na mag-OFW. Ako ang basihan ko po sa isang mahusay, magaling, makatao, makabayan, makapilipino na leader ay kung mapipigilan niya ang pag-a-abroad ng mga Pilipino. Kung mabibigyan niya ng maayos na buhay dito sa sariling lupa. Kung mapipigilan na, mawawala na ang pag-a-abroad ng mga Pilipino para maghanap buhay. Yun po ang aking reference point.
Now, itong si Imee Marcos, nabubwisit na talaga ako dito sa babaeng ito. Dati hangang-hanga ako dito eh. Gustong-gusto. Siya nga ang gusto ko maging pangulo eh. Mas gusto ko siya kaysa kay Martin Romualdez. Pero sa ginagawa niya ngayon, nakikigrupo siya kay Sara Duterte. Tangina. Anong klaseng utak? Hindi po nakakatuwa, Imee Marcos. Hindi nakakatuwa. Nakakawalang galang ikaw. Ang naiisip mo, puro lang. Puro pansarili. Puro politika. Ako po, never ko yan na, I will never campaign for her. At hindi ko siya iboboto. Dahil ngayon pa lang, alam na alam natin na siya ay isang pro-China. Mga kababayan, mga katribo, wag na wag niyo iboboto yan. Kahit anong posisyon, national or local. Kasi namimili siya, senador or Manila Mayor. Mas lalong delikado kung maging Manila Mayor itong si Imee Marcos. Kahit papano, diyan sa Senado, may mga balancing factor pa. Pero diyan sa Manila, siya ang magdedesisyon diyan kung ipapatuloy niya yung mga Manila Bay Reclamation diyan o mga intsik. Pro-China eh. Pahamak yan. Para sira ulo. Imagine. Dati tinulungan na maging presidente yung si Duterte. At ngayon nakikigrupo pa rin kahit na hindi sinuportahan yung kapatid niya. Di ba? Walang utang na loob yan si Duterte eh. Kung hindi naman dahil kay Imee Marcos, hindi naman magiging presidente yan. Si Imee Marcos ang gumastos para sa kanya. Yung mga Marcos loyalist, bit-bit ni Imee Marcos, yun ang nagpapanalo kay Duterte. Ah. Pero ngayon nung si Bongbong na yung tumakbo, imbis na i-endorso, suportahan, ano ka? Anong ginawa? Di ba siniraan? Hanggang ngayon sinisiraan. Pero itong kapatid ni Bongbong Marcos na itong si Imee, nandoon pa rin nakikigrupo at sinisiraan yung pinsan, yung sariling kadugo. So paano mo irerespeto yan?
Nag-a-apply. Nag-a-apply na running mate ni Sara. Never ako magtitiwala sa isa sa mga politiko na nakikigrupo na nandiyan sa loob ng Arroyo Duterte camp. Okay? Yun lang po mga kababayan. At sana naman po, tumatak sa mga isip ninyo yung ibig kong sabihin. Okay? So, hanggang dito na lamang muna po at may post na to. Thank you for watching and see you in my next vlogs. Peace.